Hi mga ka-owner! Kumusta po kayo? Kumusta po ang lahat? Kumusta po ang ating mga negosyo? Sana'y nasa mabuti pa rin ang ating mga negosyo at patuloy po tayong lumalaban po sa buhay, no? Today po is March 5 as Wednesday. Papalapit na po ang Holy Week. Ang ating mga lulutuin po ay halos mga gulay na po, no? So, ngayon po ay isi-share ko po muna sa inyo ang aming kilawin, no? Paano po manatiling crispy ang ating pipino, no? Ito po ang aming pipino na hinahalo po namin sa aming kilawin. So, magbibigay po ako ng tips kung paano po manatiling crispy or fresh ang ating pipino kahit hinahalo na po natin sa ating kilawin. Yan po ang husband ko, nag-prepare na po siya ng aming best seller na pork kilawin. So, ngayon po, isi-share ko po sa inyo kung paano magbalat ng pipino or cucumber na manatiling crispy po sa ating mga customer. But before that, sa mga bago pa lang sa channel ko na hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po na mga videos. So ito po ang aming kilawin, no? Piniprepare na po. Next vlog ko po ay ituturo ko po sa inyo or isi-share ko po sa inyo <laughs> kung paano po gumawa ng kilawin na masarap at babalik-balikan ng ating mga customer. So ayan na po, magbalat na po tayo ng ating pipino. So, first po ay hugasan nating maigi ang ating pipino, no?
Lugura gyud maayo.
Hagod-hagurin po natin upang makuha po ang mga dumi po ng ating pipino.
Lugura na to ni kay lisa.
Ganito lang po ang magbalat. So, ayan po, no? Ayan, no? Ayan. Maganda kung may peeler kayo, mga ka-owner. So, after that ay ganito. Ayan. Oh, so, hindi natin ubusin balatan, kundi iwanan natin ng isang linya po ng balat, no?
Pwede na na.
Basta sisiguruhin lang po ninyo na nahugasan nyo po ng maigi ang ating pipino. So, ayan. Kahit wala kayong peeler, kung kutsilyo lang ang gagamitin nyo ay pwede na rin po.
Dami.
No, yan.
Ay, sili. Ito. Diba? Ari oh.
Ganito lang po. Ganito magbalat ng pipino upang manatiling crispy kapag kinakain na po. No? Yan. So, yan po ang technique. Ganito po. So, nilagay namin ay dalawang pipino. So, depende na po sa inyo kung paano nyo ito i-slice, no? Kasi sa akin po ay, papakita ko po sa inyo kung paano ko po ito in-slice, no? Kasi marami kasing gusto na medyo malaki ang pagka-slice ng pipino.
Tilaw ha?
Ngunit sa amin dito po ay hindi po masyadong malaki, no?
Dili ay, galing ka. Asa, kay gusto ka magdala.
So ito po, no? Ito na po ang ating pipino.
Kasi gusto ka magdala.
Ngayon po ay slice na po natin.
Na, display.
So ganito po namin in-slice ang aming pipino. So maraming technique po kung paano natin i-slice, pagandahin. Ayan mga ka-owner, kapag ganito po ang slice natin sa ating pipino, ayan. Huwag natin isama yung mga buto. So ayan mga ka-owner, ganito lang po. Ayan. Yan po, no? Siguradong malutong po ang ating pipino kapag kinakain po ng ating mga customers. So, yon. So, ang binta po namin dito sa aming pork kilawin ay 45 pesos po ang isang serve. Kasi po, tumataas na po talaga ang mga bilihin, tumaas na po ang mga karne. Kaya, tinaasan na rin namin ang aming binta sa aming pork kilawin.
Lang ni Palaging wala silang balay. Wala si mama.
Ah. So yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ng sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.